Imbes na tuluyang buwagin, ginawa na lang ng shifting ng lokal na pamahalaan ang pagtitinda sa Divisoria. Sa pagsapit ng liwanag, nagiging maluwag na daw sa lugar at taliwas sa dating pahirap na daloy ng trapiko sa lugar. At may live report si Dante Perello. Dante.
Yes, Maris, kung gabi nga hanggang madaling araw ka pupunta rito sa Divisoria, ay halos wala pa rin pinagkaiba doon sa dating sitwasyon rito na napakasikip at halos wala kang madaanan. Mga bandang alas siyete pa ng umaga, uh, inaasahang uh, nagluluwag ang uh, daloy ng trapiko at ang maging mga kalye rito, Maris. Maris, kahapon sinimulang ipatupad ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang clearing operations sa mga vendor dito sa layong mapaluwag ang daloy ng trapiko. Sa pulong ni Manila Mayor Joseph Estrada at mga vendor, napagkasunduan na simula bukas maaaring magtinda ang night shift market sa kanto ng Ilaya hanggang Asuncion at pwedeng okupahin maging ang kalsada. Pero pagsapit naman ng umaga, dapat malinis na ang kalsada at ang mga nagtitinda sa bangketa na lang ang papayagan kapag araw. Noon kasi, Maris, okupado ito ng mga vendor mula umaga hanggang gabi. Paliwanag naman ni Mayor Estrada, hindi raw inaalisan ng hanap buhay ang mga nagtitinda, kundi inilalagay lamang sa tama ang matagal nang nakasanayan. Bagamat may pumabor at di sumang-ayon sa panukalang ito, Maris, dahil sa malaking epekto raw niya nito sa kabuhayan ng mga vendors, ay wala naman daw silang magagawa kundi sumunod sa kautusan. Ang apila nga lang ng iba, sana raw payagan din silang magtinda sa Center Island ng kalsada dahil sa dami ng mga vendor, pihadong di raw sila magkakasya sa bangketa.
Halimbawa dito lang pagbigyan, paano naman yung iba? Hindi, hindi magkasya. Kailangan, o sa dami namin nagbibendor. Eh, kinabuhay ho namin, vendor ho eh. Yun lang ang pag-asa namin eh. Kailangan parehas. Halimbawa, mayroon sa riles, mayroon sa tabi.
Kung sa akin, okay lang sa akin. Kung yung mga ta- talagang mga ano, sidewalk, nakaka, yun lang, makakalatag, okay lang yun kung hindi mapapalis yun. O yung sa, yung gi- gutter na ginuhitan nila.
Maris, sa mga sandaling ito ay nagsimula na nga magsitabi ang mga vendor sa espasyong inilaan para sa kanila dito sa may bangketa. Nagkakaroon lamang ngayon ng pagsisikip ng daloy ng trapiko rito dahil sa mahabang pila ng jeep na nag-aabang ng mga pasahero. Balik sa'yo, Maris.
Maraming salamat, Dante Perello.